Good morning, good morning mga buddy. Magandang buhay. Nakita nyo ba yung aking background? Yung aking paligid? Ayan, dito lang naman ako sa gitna ng palayan. Ayan mga buddy, nakita nyo ang berdeng-berdeng aking kapaligiran. Ayan, at dito ako ngayon sa aking probinsya o sa aming probinsya ng Looc, Romblon. At napakaganda ng tanawin. Nakita nyo naman. Alright, so kunting pasilay lang o ipasilayan ko sa inyo yung aking kapaligiran. Napakaganda mga buddy. So sana ma-enjoy nyo ang inyong panonood. So samahan nyo ako at sana makarating kayo sa dulo ng aking video na to. Let's go mga buddy! So yun na nga mga buddy, no? Nakita nyo yung aking kapaligiran at nasilayan nyo yung berdeng-berdeng mga palayan. Yan. Yan, hanggang doon yan mga buddy. Hanggang doon. Yan, paikot yan. Ayan. So ang inyong nakikita ay hindi naman amin palayan yan. <laughs> Kundi mayroon lang bahagi o part na yan, yung doon banda. Banda dyan. Mula dito hanggang doon, yun yung aming palayan. Yan. At malapit nang bumunga yan. Mas nauna dito sa iba. Yan, sa aming kapitbahay yan. At nakita nyo yung haring araw, no? Pasikat na. Yan. At ang oras natin ay mag alas 7 na. Mag alas 7 na. So, itong part na yan, mga buddy. Yan, yung part nito. Yung puro nyug na yan, no? Halos nyug yan dyan. May mga puno naman, ayan, oh, nakita nyo, punong mangga, ayun oh. Yan, nakita nyo, yung punong mangga. Yan, dati yan ay dyan kami nakatira. Dyan talaga kami lumaki, no? Dyan kami lumaki sa part na yan. Pero yun nga, medyo malungkot dahil bininta na yan ng aming nanay, no? Kaya dito na kami napalipat. Ayan. Yan yung aming bahay kubo. At doon sa unahan, yun, yung bahay na yon, oh, i-zoom natin, yung hindi lang halos makita dahil natatabunan ng mga punong niyog. Yun yung bahay ng kapatid ko. Okay, dulo kami. Dulo-dulo kami. Dulo siya doon. At dito dulo rin. At yun yung tindahan nila. Tindahan din ng kapatid ko yan. Yan.
At yung aming mga kapitbahay, yan, kita nyo naman yung mga bahay ng kapitbahay namin. Malalaki. Oh, yan. Kita nyo, halos malalaki ang bahay dito, mga buddy. Amin lang yung maliit. Yan, mga kapitbahay namin. So, yan mga buddy, napakaganda ng ganitong paligid, no? Kung sa Metro Manila ka, ay siyempre hindi mo masilayan ito, no? Pag nasa probinsya ka, ito masisilayan mo. Yan, paggising mo sa umaga, paglabas mo ng bahay, o pag dungaw mo sa bintana, ito yung makikita mo na kapaligiran. Okay? So, nung maliit pa ako, ay palagi kami pumupunta diyan sa bundok. Lalo lalo kung panahon ng duhat o tagduhat. Yan. Diyan namin na marami kami diyan, no? Mga magkakababata o magkakalaro. Yan, diyan pumupunta kami sa bundok na yan dahil napakaraming puno ng duhat diyan. Alright. So, at yung nakita nyo, mga ibon. Yan. Ibon sa palayan. Yung tawag namin dyan ay talabong. Talabong tawag namin dyan, mga buddy. Sa Tagalog yan ay tagak. Ewan ko sa inyong probinsya kung anong tawag nyo dyan. Heron yan sa English, di ba? Yan. Oh, marami sila dyan. Lalo kapag ka panahon ng tag-araro, yun. Sumasabay sila sa mga nag-aararo dahil ang kinakain niyan ay mga uod, palaka, yan yung palakang tinatawag dito sa amin na manwit, <laughs> no? O palakang bukid. Yan, yan sila. Alright. So, yan mga buddy, pagmasdan nyo yung berdeng berdeng kapaligiran. Napakaganda nga naman. Okay. At yung punong mangga ay walang bunga dahil bubunga yan bandang mga January o February pala. Yan. Pag bumunga yan, mga buddy, ay napakarami. Yan. Alright. At itong kanal, yan. Dati yan, mga buddy, ay marami ritong mga dalag. Maraming dalag dito. Dahil malalim pa to eh. No? Medyo malalim pa to. Pero ngayon, ewan ko kung may dalag pa rin o hito. Pantat dito tawag sa amin. Kasi may mga butas. Ayan dito sa portion to malalim. Malalim to. At ito ay sinara para pumunta rito yung tubig. Ayan, pumasok. Yung papatubig. Ayan. Yan yung kanal. At namimingwit ako dito dati.
No? Oh, nangunguha ng kangkong. Dahil marami ditong kangkong. Yan, malinis dito yung kangkong. Hindi katulad ng yung iba dyan, no? Kasi ito ay running water. Malinis yan. So, nangunguha kami dyan. At niluluto namin. Ang paborito kong luto sa kangkong ay adobo. No? Adobo sa toyo. Alright, so yan lang, mga buddy, yung gusto kong pasilayan sa inyo, no? Ang kagandahan ng kapaligiran dito sa amin sa probinsya ng Looc. Yan. Alright, atin pong namnamin, lalong-lalo na sa mga OFW natin na sabik ng umuwi ng Pilipinas at umuwi lalong-lalo na sa kanilang probinsya. Okay? Yun na nga, mga buddy, no. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking vlog for today. Sana na-enjoy nyo at inyong ninamnam ang kagandahan ng aming kapaligiran dito. Okay, maraming maraming salamat muli sa patuloy niyong suporta kay NAN TV Mix at mag-ingat-ingat po tayo. Muli ay happy happy New Year sa inyong lahat. So, God bless at I love you all. Bye-bye.